Ayan. Ayan. No? So, sa halagang fifty pesos only, magkaroon na po kayo ng ganito tilapia. At saka tawag sa amin nito sa Davao is uh, bangas, ah? Bangas ba yun? Ah, nakalimutan ko na. Yung ginapingwit namin sa Davao, no? Ito po ay medyo malaki talaga. Hindi po sa medyo malaki talaga po siya. Sa Davao, ilang oras pa natin ito mapingwit, no? Bago natin makuha itong isda na ito. Uh, minsan maapakan natin ito sa tuwing doon sa mga balas o buhangin. Doon po natin siya ma maapakan kasi ang bahay nito is nasa nasa bah buhangin o balas. Ano, bakit nagbili kayo ng tilapia maliit? Kasi dito sa uh, dito sa amin sa may part ng Maguindanao o North Cotabato, ganito po ang ano namin mga idol. Ito po siya, uh, madalas talaga itong makuha sa Pulang River o Rio Grande. So ngayon, linisan natin ito ang, tingnan mo mga idol, malaki masyado. Sa amin ito mas maliit, ito malaki. Linisan, asan yung ano mama, yung ano, planggana? Tanggalan mo yung ano. Yan. Huwag itakip dyan, kaya dito makita yung ano.
Huwag mo itakip kayo, hindi makita yung
Ano natin dito.
pabadyer nga mama kay nakita yung pit. Mama kasi.
Yan, linisan natin mga idol. Marami mga manok nakapalibot sa atin, akala na is Sash! Ay, di man eh, para sa inyo. Um, kaon mo sa sangdog.
Oh, oh, oh.
Yan. Oh. Yan. Amoy natin. Uh, good for ano pa mga idol. So, bagong linis mga idol ha. Yan. Dito lang po siya. I-ano mo lang, hiwain mo lang. Tapos, tanggalan mo ng, uh, anong tawag nito mama? Hasang. Ayan, hasang. Ang tawag nito mga idol. So,
Diba, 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 diba.
ganito lang po magkuha ng tinai. Itong isda na ito, hindi, hindi po siya madumi, no? Kano sa agtag, ah, pagtag, ah, pag, ah? Pagtad. Ayan. Number one. So, ah, Luna, ito na siya kasimple maglinis ng isda mga idol.
Ang kagandahan nitong isda nito mga idol, kasi ito, sa amin to, pag lalo pag bagong kuha mga idol, bagong kaw, oh, may isda oh, may isda na siya nakakain oh. Yan ang kinakain niya mga idol.
Una bitis.
Yan, oh, nakakain siya ng, ano, asan yung mga kwan? Ayan. Ang kinakain rin nila, yung isda rin ang kinakain ng mga idol, itong klaseng isda, no? Ayan, oh. Ayan. May budyo. Ginasabawan namin to sa amin, no? Ah, lalo pag bagong kuha. Dito is uh, nabili na po natin. Uh, talagang baka hindi masyadong presko. Hindi natin sabawan. Pero pwede pa kung gustuhin man. Ito lang tinain ng mga idol. Maliit lang, no? No? Maliit lang ang tinain mga idol. Tapos may bihod o budi. No? Okay pa siya mga idol. Ano sa sayang buri. Ay budi mga idol. Sa amin ito mama, pag magkawat kami nito ah. Gustong gusto namin ito na isda ba? Sabawan namin. Pasabawan. Dito kay hindi masyadong kinakain. Sa amin to kinakain talaga to. Bakit sa may mga wala. Hindi maglinis, putulin yung dito para kaya yung kinain na kung maliit man lang. Ay, dahil wala na lang sa atin dito. Magkuha tayo ng tabo, hawak tayo ng tabo. Tapos wala tayong mag walang mabuhos tubig. Mabuhos tayo ng maayos. No? Yan. Sige lang kay ano natin mamaya.
Putulin na natin lahat. Itong mga tilapia. Itong mga tilapia is maliit talaga siya na klase, no? Maliit, pero itong ito, hindi po ito, kuha na itong tinatawag na tura-tura. Tura-tura, no? Hindi ba ito? Nasa buhangin to naka-stay, no? Nakatira. Buhangin mismo. Hindi yung lugar, ha? Hindi, buhangin na ano. Yung nasa sapa. Nasa dagat, ganun. Pero sa tabang to na isda. Ang gawin natin dito mga idol is ihawin natin. Sarap ihawin, mga idol. Tinai. Kasi maliit lang pong tinae niya mga idol. Ayan, unahin mo natin to kasi ito po ang ating ulamin ngayon. Umaga na ba ngayon? <laughs> Ayan. Ito nakasimple mga idol. Tingnan, tingnan natin, no? Para walang ano. two, four, six. Walo. Okay. Tingnan nyo mga kalaki masyado. Para siyang para siyang shark. Sausaw natin sa suka. Dito kasi, dito sa aming banda, wala masyadong kumakain ito, no?